Ang MactanBenito Ebuen Air Base ay isa sa pinakamahalaga at pinakakilalang base militar sa Pilipinas. Matatagpuan ito sa isla ng Mactan, sa lalawigan ng Cebu, at kilala bilang pangunahing himpilan ng Philippine Air Force sa Visayas. Ngunit higit pa sa pagiging isang estrukturang militar, ang base na ito ay may malalim na kasaysayan, malaking papel sa seguridad ng bansa, at mahalagang koneksyon sa mga lokal na komunidad. Sa ating paglalakbay ngayon, tatalakayin natin ang kasaysayan, kahalagahan, at ang patuloy na papel ng MactanBenito Ebuen Air Base sa pangangalaga ng soberanya ng Pilipinas. Bago pa man ito naging airbase, ang lokasyon ng Mactan ay matagal nang mahalaga dahil sa estratehikong posisyon nito. Nasa gitna ito ng bansa, madaling puntahan mula sa Luzon at Mindanao, at nakaharap sa bukas na karagatan ng Pacific. Noong panahon ng mga Amerikano, ginamit ang isla bilang isang mahalagang lugar para sa operasyon at transportasyon. Pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig, higit pang pinagtibay ang gamit nito bilang isang himpilan ng eroplano, hanggang sa tuluyan itong naging base ng Philippine Air Force. Noong una, tinawag itong Mactan Air Base. Taong isang libo siyam na raan at siyamnapu't anim, ito ay opisyal na ipinangalan kay Major General Benito N. Ebuen, isang opisyal ng Philippine Air Force na nag-alay ng kanyang buhay sa serbisyo. Si Ebuen ay isang piloto at opisyal na kilala sa kanyang dedikasyon at katapangan, at ang pagpapangalan ng base sa kanya ay tanda ng pagkilala at paggalang ng buong bansa sa kanyang kontribusyon. Kung pag-uusapan ang kahalagahan ng MactanBenito Ebuen Air Base, hindi matatawaran ang papel nito sa pambansang seguridad. Ito ang nagsisilbing pangunahing sentro ng operasyon ng second Air Division ng Philippine Air Force. Dito nakabase ang iba't ibang unit at eroplano, kabilang ang mga transport aircraft, helicopters, at ilang mga combat utility helicopters. Mahalaga ito sa mabilisang pagresponde sa anumang uri ng operasyon, mula sa disaster relief hanggang sa security missions. Isa sa pinakamalaking papel ng airbase ay ang pagiging sentro ng humanitarian at disaster response operations. Dahil ang Pilipinas ay madalas tamaan ng bagyo, lindol, at iba pang kalamidad, nagiging vital ang pagkakaroon ng mabilis at maayos na operasyon mula sa Cebu. Ang MactanBenito Ebuen Air Base ang nagiging hub para sa pagdadala ng relief goods, medical teams, at rescue operations papunta sa mga apektadong lugar sa buong Visayas at Mindanao. Marami na itong pagkakataon na naging sentro ng pag-asa para sa mga Pilipinong nasalanta ng trahedya. Bukod pa rito, malaking papel din ang ginagampanan ng base sa seguridad ng dagat. Dahil nasa sentro ng arkipelago, mahalaga itong lokasyon para sa pagpapatrolya laban sa mga banta gaya ng smuggling, piracy, at iba pang illegal activities. Sa pamamagitan ng air assets na nakatalaga dito, mas mabilis ang monitoring sa karagatan at mas epektibong napoprotektahan ang mga teritoryo ng Pilipinas. Ang partisipasyon nito sa mga joint military exercises kasama ang mga kaalyado ng bansa ay patunay na hindi lamang ito nagsisilbi sa lokal na depensa, kundi pati na rin sa internasyonal na seguridad at kooperasyon.
Sa aspeto ng ekonomiya, may impluwensya rin ang MactanBenito Ebuen Air Base. Dahil sa presensya ng base, may dagdag na hanap buhay at oportunidad para sa mga taga-Cebu, lalo na sa mga kalapit na komunidad. May mga lokal na negosyo na umaasa sa mga serbisyo at pangangailangan ng mga nakatalaga rito. Dagdag pa, ang presensya ng base ay nagbibigay ng sense of security sa mga mamamayan at negosyante sa Visayas, na nagiging dahilan para sa patuloy na paglago ng ekonomiya ng rehiyon. Kung titignan natin sa mas malalim na pananaw, ang MactanBenito Ebuen Air Base ay hindi lamang isang estrukturang militar. Ito ay naging bahagi ng kasaysayan ng Cebu at ng buong bansa. Mula sa mga panahon ng digmaan hanggang sa panahon ng kalamidad, palagi itong naging simbolo ng tapang, sakripisyo, at pagtutulungan. Ang mga sundalong nakatalaga rito ay hindi lamang naglilingkod bilang mga tagapagtanggol, kundi bilang mga bayani na handang mag-alay ng kanilang serbisyo para sa bayan. Ngunit hindi rin maikakaila na maraming hamon ang hinaharap ng base. Kabilang dito ang pangangailangan ng modernisasyon. Tulad ng ibang bahagi ng Philippine Air Force, may mga kakulangan pa sa kagamitan at teknolohiya. Sa harap ng mga makabagong banta, mahalaga na patuloy na palakasin at i-upgrade ang mga pasilidad at kagamitan ng MactanBenito Ebuen Air Base. Ito ay hindi lamang para sa seguridad ng bansa, kundi para rin sa kahandaan sa mga darating pang kalamidad na hindi maiiwasan. Gayunpaman, makikita natin na sa kabila ng mga limitasyon, nananatiling matatag at epektibo ang operasyon ng base. Pinapatunayan nito na higit pa sa kagamitan, ang tunay na lakas ng MactanBenito Ebuen Air Base ay ang dedikasyon at malasakit ng mga tao sa loob nito. Mula sa mga piloto, mechanics, ground crew, hanggang sa mga opisyal, lahat sila ay nagkakaisa para matupad ang kanilang tungkulin sa bayan. Kung ikaw ay bibisita sa Cebu, makikita mo na ang lokasyon ng base ay malapit din sa mga kilalang pasyalan tulad ng Mactan Cebu International Airport at mga resort na tanyag sa buong mundo. Ngunit sa likod ng kagandahan at kasiglahan ng isla, nandoon ang isang tahimik ngunit makapangyarihang puwersa na laging handa, ang MactanBenito Ebuen Air Base. Sa pagtatapos, masasabi natin na ang MactanBenito Ebuen Air Base ay hindi lamang isang base militar. Isa itong simbolo ng dedikasyon, tapang, at pag-asa ng mga Pilipino. Habang patuloy na humaharap ang bansa sa mga hamon ng kalamidad, seguridad, at pagbabago ng panahon, ang base na ito ay mananatiling haligi ng proteksyon at serbisyo para sa sambayanan. Ang pangalan ni Major General Benito Ebuen ay mananatiling buhay sa bawat misyon, sa bawat paglilipad, at sa bawat Pilipinong natutulungan ng base na ito. Ito ang MactanBenito Ebuen Air Base, isang lugar ng kasaysayan, sakripisyo, at pag-asa para sa buong bansa.